Nakakaiyak kasi mga bata mag-isa.
Gago, gising ako ng 6:30. <laughs> Tapos sabi ko 5 minutes.
Oh.
Yung 5 minutes ko, anong oras na? Tang ina, 7:30 ang puta.
Ang tagal naman matapos ng simba niyo magaling, inabuyan.
Tang ina. Late na ako.
Gago. Nakakahiya yung DC.
Na-absent na kita 15 minutes <laughs> late na.
Oo, 30 minutes na ah.
Oo. Pero 15 minutes sila nag-a-absent.
Mabait ako sa DC. Okay lang.
Magre-refill pa ako, uhaw na ako.
Huwag na.
Oo, bahala ka dyan.
Ah. Sa labas na yun.
Ate,
Ito.
pa-refill po.
Ha? Bakit?
Wait lang. Magkano po?
Ba't kasi maaga kang gising pa? Hindi yung gabi. Hindi mo napagod ka.
May ano, may research ka eh last year. Interactive.
Okay, sabihin mo kay ma'am.
AR.
<laughs> Good morning, ma'am. <laughs>
Gago ba?
Good morning po.
Sabihin ko eh. Traffic sa Bambang.
Yung ina mong traffic sa Bambang. Nauna nga si Adam sa'yo.
I overslept lang pala.
Malis na naman ako. Ina ko.
Late na ako.
Saan ang room natin?
Ha? Bahala ka dyan. Overslept. Ay, ma'am.
Good morning, ma'am.
Nya, absent kay manan.